Siyam na drug suspects ang nasakote sa magkakahiwalay na operasyon sa Olongapo, Batangas City at Bukidnon, kung saan mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang iligal na droga ang nakumpiska. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit isang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa magkakahiwalay na drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City Drug Enforcement Unit sa dalawang barangay sa Valencia City, Bukidnon. Naaresto sa operasyon ng apat na drug suspect na umano'y mga tulak ng droga. Narecover din sa mga suspect ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Kalaboso naman ang isang apatnapu't isang taong gulang na lalaki na umano'y tulak ng droga sa ikinasang buy-bust operation ng Olongapo City Police Station sa New Cabalan, Olongapo City. Nasa kote sa suspect ang mahigit labing limang gramo ng shabu na may estimated value na mahigit one hundred two thousand pesos. Bukod sa droga, nakuha rin sa suspect ang boodle money at mga gamit sa droga. Wala nang takas pa ang apat na drug suspect, kabilang na ang umano'y drug den maintainer sa joint buy-bust operation ng Batangas City Police Station at P D E A Batangas sa Barangay Balete, Batangas City. Nakumpiska sa mga suspect ang humigit kumulang sampung gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng halos seventy thousand pesos, buy-bust money at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Bayan.